Pinuna ng Philippine Egg Board Association o PEBA ang mataas na presyo ng itlog sa mga grocery store. Ayon kay Francis Uyehara, pangulo ng PEBA, naglalaro lang sa 6 pesos and 20 centavos hanggang 6 pesos and 80 centavos ang farm gate price ng medium size na itlog, depende sa lugar. Dahil dito, hindi anya makatwiran na umaabot sa 12 pesos ang presyo ng kada piraso ng itlog sa ilang grocery store.
Kung ita-translate po ito sa retail price, ngayon po ang monitoring po natin ngayon ay nasa 9 pesos hanggang 11 pesos sa retail. Meron pa pong umaabot ng 12 pesos ano sa mga grocery. Medyo mataas na po kasi 'yon, no, kumpara sa farm gate price.
Sa gitna nito, sinabi ni Uyehara na inaasahan na mas marami ang supply ng itlog sa bansa ngayong taon kumpara noong 2024.
Sa ating projection, hindi lang po sa aming association, pati po ang Department of